Ano na naman yung kinakain mo?
<laughs> Chocolate!
Lalo kang tataba niyan.
May nagbigay. Sayang eh. <laughs> Guys, good morning. Share ko lang sa inyo guys kasi may nagbigay sa akin ngayon ng chocolate. Ito guys. Ito yung binigay sa akin ng chocolate. Ay! Ay! <laughs> May chocolate ako. Ayan. <laughs> Tatlo yung binigay sa akin guys kasi ano daw, para I love you. <laughs> Oh, wait lang. Yung isa kay, ano ba ito isa chocolate? Harry. Yung isa, Goya. Yung isa, M&M's. Ayan. Ano kaya masarap nito guys? Siguro masarap ito. Mahilig naman ako sa mga ganito guys, pero kaya ngayon lang, ano na ako, bawas-bawas na ako sa mga ganito matatamis kasi siyempre nagkakaedad na tayo, di ba? Kaya bawas-bawas muna tayo sa mga matatamis na mga pagkain kasi <laughs> kasi may lahi pa naman kami ng ano, may diabetic. <laughs> Yung nanay ko guys, diabetic yung lahi nila. Ito yung kakainin natin guys. Kanina pa ako natatakam nito guys. <laughs> Yung mga aso ko rin guys, parang gustong kumain. At ito pa, tikman natin. Nakahawak kasi ako sa cellphone kaya ito lang. Ano? <laughs> So, ayan, nakahawak kasi tayo sa cellphone. Kaya yung isang kamay lang yung nagbubukas ng Taba ko na guys. Kailan ang mukha. Lakas kasi ako kumain. Ginagawa kasi nila kain. Lamo na lamo. <laughs> Kaya yan tuloy mataba. Tamis. Siyempre chocolate eh. <laughs> Sarap na siyempre.
Hindi ko kain ito lahat ngayon, tatlo isa kasi baka mabigay yung lalamunan ko sa tamis. Kaya, bukas na yun. Tapos, diba? Ubusin ko ito mga isang linggo. <coughs> Ayan.
Ano na naman yung kinakain mo?
Hindi na, te. Chocolate!
Lalo kang tataba niyan.
May nagbigay. Sayang eh. <laughs> Minsan lang naman. Minsan lang nakakain ng chocolate eh.
Anong chocolate yan?
M&M. Ikaw, anong kinain mo? Parang nagkutkot-kutkot ka din dyan.
Mr. Chip.
<laughs> Mr. Chips. Sarap din yan ah. Bawal yan ah. Sarap ano, pag bawal no?
Ha?
Masarap pag bawal.
Hindi naman.
Hindi naman.
Di kung gusto ko ng bawal, di nag-gifter na ako. Hanap na talaga akong gifter.
May nagbigay sa akin ng chocolate eh. Tatlo ito binigay ito. Pero hindi ko na maubos to.
Ilan ang binigay?
Ha?
Ilan ang binigay?
Tatlo.
I love you, ah. Baka nanliligaw yan.
Babae. Kaibigan ko, galing abroad.
Ah. Galing abroad, ba't Goya?
Baka dito sa Pilipinas binili. <laughs> Ah, saya. <laughs> Sa langka. Hindi.